What's up mga kakudakers? It's me, Trixie, and welcome to my vlog! So good morning mga kakudakers. Oras natin is five fourteen. five forty na A M na. So bumaba ako. Ay, nasa kusina ako. So ngayon, pagbaba ko, nakita ko yung kapatid ko kasi doon sa sala nakatulog. So kakawala lang ng tubig sa sala. So ngayon nagulat ako mga kakudakers ko, napakamanhid ng kapatid ko. Tignan nyo. Tignan nyo mga kakudakers. Yung tubig. Ayan na oh. Tignan nyo mga kakudakers ko yung tubig. Oh, ganda na sa pinya oh. Kasi nga makapal yan eh. Tapos yung electric fan niya. Ayan yung tubig sa kanya. Unti-unti na lumalapit mga <laughs> kakudakers. Ang lupit ng kapatid ko na to. Tingnan niyo naman mga kakudakers ko. Para siya nasa isla na. Tingnan niyo oh. Ayan. <laughs> Papalapit na sa kanya yung tubig. Nagsyuta. Walang pakiramdam mga kakudakers. <laughs> Ang lupit mo, Well. Ang lupit mo, Well. Ayan, tingnan mo yung ano niya. Basang-basa na. <laughs> Basang-basa na. Wala pa rin pakiramdam mga kakudakers. Basang-basa na yung kumot. <laughs> Ang lupit. Ang lupit nito. Malupit talaga yung kapatid ko. Tingnan niyo yung high tide naman mga kakudakers. Ang lupit ng kapatid ko na to. <laughs> O, di ba mga kakudakers, ang lupit ng kapatid ko pero gigisingin natin. Papaakyatin natin sa taas. <laughs> Shoot. Well, well, well. Huy. Tingnan mo naman, oh. Tingnan mo kapaligiran mo. Oh, ayan na. Ayan na ang ano, oh. Tama, basang-basa. <laughs> Basang-basa na yung kumot mo. Ano? <laughs> Ayan, mga... <laughs> Ayan mga kakudakers. Para siya nasa, ano, isla. <laughs> Yung electric pa, no? Sasabog yan. Umakyat ka sa taas. Ah, basang-basa, nakakailang kumot ka na, ha? <laughs> Lupit mo na. <laughs> High tide. High tide na naman. Para ka nasa ano, no? Nasa ano ka, gitna ng ano. <laughs> <laughs> Ang lupit talaga ng kapatid ko na to eh. Kahapon, mga kakudakers, kagabi, kahapon din. Ginising lang din yan ng tatay ko kasi nag-high tide din. Alas ah, alas kwatro naman yata kahapon, mag-aalas singko rin. Ay ginising din, wala rin pakiramdam mga <laughs> kakudakers. So, yun lang mga kakudakers. And, <laughs> bye.